Narinig mo na ba to?
I believe in God our Father. I believe in Christ the Son. I believe in the Holy Spirit. Our God is three in one.
Our God is three in one? What does it mean? Ang sinasabi ng kanta ay tungkol sa Holy Trinity.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Meron kasing isang content creator na nag-post ng isang content patungkol sa Trinity. At actually, hindi ko mai-recommend sa mga Muslim ang content creator na ito kasi puro mga music at mga kanta yung kanyang pinopost. Pero dahil nakita ko lang, lumabas sa timeline ko yung about sa post niya patungkol sa Trinity, kaya naisipan natin na magbigay ng reaction sa kanyang mga sinasabi. So, yung tinutukoy kong content creator ay si Justin Taller, no? Nag-post siya patungkol sa Trinity at ibinase niya ito sa kanta na This I Believe ng Hillsong. Kaya ang video na ito ay na-record natin as a reaction and commentary sa content niya. And I just want to point out na hindi po layunin ng video na ito na makipag-argue or makipag-debate or to disrespect Jesus or any religion. Kasi mismo din kaming mga Muslim ay naniniwala kay Hesu Kristo as a prophet of Allah. So, ang layunin ng video na ito ay upang ibahagi ang point of view naming mga Muslim about the reality of Jesus and the Trinity. So, sa video ni Justin, sinabi niya na the purpose of this content is not to focus on finding the word Trinity. Nasabi niya ito kasi marami ang nag-comment sa post niya na wala namang nakasulat na Trinity in the Bible. So, actually, Justin, yung objections ng mga tao na ito ay valid kasi wala naman talagang Trinity na nakasulat sa Bible at hindi po parang kape ang Diyos na gagawin nating 3 in 1. Dapat po nating tandaan na walang higit na nakakikilala sa Diyos maliban sa Kanya mismo, sa Diyos mismo. At walang karapatan ang kahit sino man na ipakilala ang Diyos sa paraang hindi niya ginamit sa kanyang sarili. So, yung word na Trinity ay Ginamit lamang at the close of the second century. Ilang daang taon na po nawala si Jesus at yung kanyang mga disipulo sa panahon na yan. At ang pinakaunang gumamit nito ay si Tertullian. At ito po ay inadmit, no, ng New Bible Dictionary. Sinabi nila, the term Trinity is itself not found in the Bible. It was first used by Tertullian at the close of the second century, but received wide currency and formal elucidation or kaya clarification only in the fourth and fifth centuries. Okay, yun ang sinabi nila patungkol sa Trinity. At dinugtong pa nila, the formal doctrine of the Trinity was the result of several inadequate attempts to explain who and what the Christian God really is. To deal with these problems, the Church Fathers met in the Council of Nicaea in 325 AD to set out an orthodox biblical definition concerning the divine identity. However, it wasn't until 381 at the Council of Constantinople that the divinity of the Spirit was affirmed. So yun po ang sinabi nila. So matagal na palang patay ang mga disipulo ni Jesus bago pa na-formalize itong doctrine of the Trinity. At hindi po ang Diyos ang nag-ascribe nito sa kanyang sarili. Again, kilalanin po natin ang Diyos kung papaano niya ipinakilala ang kanyang sarili sa atin. At huwag natin siyang pangunahan sa pamamagitan ng pagsasabi ng mga bagay na hindi niya naman ginamit sa kanyang sarili. We should believe and acknowledge God as to how He revealed Himself in the Scripture. Yun po dapat yung pamamaraan natin sa pagkilala sa Diyos. Eh, papaano ba ipinakilala ng Diyos ang kanyang sarili sa Bible? Basahin po natin ang nakasulat sa Isaiah chapter 46 verse 9. Sinabi ng Diyos sa Bible, "I am God and there is no other. I am God and there is none like me, declaring the end from the beginning." Yun po ang sinabi. Wala nang ibang Diyos maliban sa iisang Diyos, no? Sa Deuteronomy chapter 6 verse 4, sinabi din na, "Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one." Napakalinaw, the Lord is one at hindi po sinabi, the Lord is three in one. Teka, sa Old Testament yon. Then what about in the New Testament? Sinabi ni Jesus sa Mark chapter 12 verse 29, "Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one." So nowhere po na sinabi nila na ang one ay three in one. Wala pong sinabing ganon, Justin, no? Sinabi Ni Justin, the purpose of this content is not to focus on finding the word Trinity,
but to show how our loving God saved us despite of our continuous sin.
So, ang pinupunto ni Justin dito, yung sacrifice ni Jesus. Yung sobrang pasakit at hirap na kanyang dinaanan para lang daw mailigtas tayo kahit pa patuloy tayong nagkakasala. Well, ito ang resulta ng indoctrination simula pa nung bata. Lalo na pinapakita nila sa mga palabas yung paghihirap daw ni Jesus. Pero ang totoong mundo ay hindi kasi parang palabas yung nakikita natin sa TV. Hindi po ganon. In reality, ang Diyos ay hindi nangangailangan ng sakripisyo. Lalo na sakripisyo ng isang inosente para lamang magpatawad. Kung totoo ngang makatarungan ng Diyos, paano niya hahayaan na ang isang inosente na magdusa para sa kasalanan ng iba? Sa Ezekiel chapter 18 verse 20, sinasabi, "The soul who sins shall die. The son shall not bear the guilt of the father, nor the father bear the guilt of the son." Kaya sa halip na mag-focus sa idea na kailangang maghirap si Jesus para sa ating kaligtasan, dapat nating maunawaan na ang tunay na kaligtasan ay nanggagaling sa pagsisisi, pagsunod sa Diyos, at paggawa ng mabuti. Hindi po kailangan ng Diyos ang sakripisyo ng isang inosente para mapatawad tayo. Kailangan lang niyang makita ang ating tunay na pagsisisi at pagbabago. Yun po ang gusto ng Diyos. Now, maaaring sabihin ni Justin na plano na kasi ng Diyos yan na ialay ni Jesus ang kanyang buhay para sa kaligtasan. Plano na ng Diyos at ni Jesus, sabihin natin. Well, I think mababasa natin sa Biblia na Jesus is an unwilling sacrifice. At maraming talata na nagpapatunay dito. For example, sa John chapter 3 verse 9, kaya tinangka na naman nilang dakpin si Jesus, ngunit natakasan niya sila. Oh, so nabasa natin dito na tumakas siya. Ayaw niyang magpahuli sa mga gustong dumakip sa kanya. So meron bang nagpapakamatay tapos ayaw niyang mapatay? So at sinabi ni Jesus sa Luke chapter 19 verse 27, "But those enemies of mine who did not want me to be king over them, bring them here and kill them in front of me." So gusto niya pang patayin yung kanyang mga kalaban. Sa Luke chapter 22 verse 36, Nung si Jesus ay naghahanda para sa mga huhuli sa kanya, ay sinabi niya sa kanyang mga disipulo, anong sinabi niya? "If you have a purse, take it. And also a bag. And if you don't have a sword, sell your cloak and buy one." The disciples said, "See, here are two swords." O, meron kaming dalawang espada. And way back sa panahon ni Jesus, ang purpose po ng espada ay hindi upang gamitin para balatan ang mangga o kaya hiwain ang kamote. That is a preparation for an inevitable war of self-defense. Kasi marami ang nagtatangka sa kanya. It means ayaw po na mamatay ni Jesus kasi hindi niya po kagustuhan yung pinagsasabi niyo na He sacrificed Himself to save us. Hindi po ganon. And actually, nagdasal pa nga si Jesus sa Hebrews chapter 5 verse 7. In the days when He was in the flesh, Jesus offered prayers and supplications with loud cries and tears to the one who was able to save him from death. And he was heard because of his reverence. So, gusto niya pong mailigtas sa kamatayan, kaya nagdasal siya, nanalangin, nagsumamo sa Diyos with loud cries and tears, umiiyak po ng malakas. Meron po bang gustong ialay ang kanyang sarili? Kasi matagal na nilang plano yan, pero umiiyak na nananalangin sa Diyos na mailigtas siya sa kamatayan? Meron bang ganon? Now, sabi ni Justin, no one comes to the Father because of our sin. Totoo ba ito? Well, basahin po natin ang Biblia. Sa Isaiah chapter 1 verse 18, nakasulat po, "Halikayo at tayo'y magpaliwanagan." Sabi ng Diyos, "Gaano man kapula ang inyong kasalanan, kayo'y aking papuputiin tulad ng yelo o bulak." So dito malinaw na ipinapakita na ang Diyos mismo ay nag-aanyaya sa atin na lumapit sa Kanya kahit gaano kalaki ang ating kasalanan. Now, Justin, kung ang kasalanan ay isang hadlang na hindi natin kayang lampasan, bakit tayo inaanyayahang lumapit para makipag-usap at tumanggap ng kapatawaran? So, ipinapakita nito na hindi ang kasalanan mismo ang pumipigil sa atin na lumapit sa Diyos, kundi ang hindi natin paglapit sa Kanya. Yun po ang pumipigil, hindi po ang kasalanan. Sa Ezekiel chapter 18 verse 21 to 22, nakasulat din po, But if a wicked person turns away from all the sins they have committed and keeps all my decrees and does what is just and right, that person will surely live. They will not die. None of the offenses they have committed will be remembered against them because of the righteous things they have done, they will live. So, ipinapakita po ng talatang ito na ang Diyos ay handang patawarin ang sinumang nagkasala basta't siya ay magsisisi at humiwalay sa kasalanan. Walang sinasabing ang kasalanan ay isang permanenteng hadlang, barrier upang makalapit sa Diyos. Wala pong ganyan. Ang kapatawaran ay laging nariyan para sa mga nagsisisi. Sa Matthew chapter 4 verse 17, nakasulat, "Mula noon, nagsimula si Jesus na mangaral at magsabi, 'Mangagsisi kayo sapagkat malapit na ang kaharian ng langit.'" Kung ang kasalanan ay dahilan upang hindi tayo makalapit sa Diyos, bakit inutusan ni Jesus ang mga tao na magsisi? Ang pagsisisi ay isang hakbang upang tayo'y makalapit sa Diyos. Ang tunay na hadlang ay ang hindi natin pagtanggap sa imbitasyon ng pagsisisi at pananampalataya. Sa Bible, mayroon pong isang parable na nakasulat patungkol sa isang alibughang anak. At ito ay nakasulat sa Luke chapter 15 verse 11. Magsisimula tayo sa 11, no? Sinabi ni Jesus, may isang tao na may dalawang anak na lalaki. Sinabi sa kanya ng bunso, "Ama, ibigay na po ninyo sa akin ang mamanahin ko." At hinati nga ng ama ang kanyang ari-arian. Pagkalipas ng ilang araw, ipinagbili ng bunso ang kanyang bahagi at nagpunta sa malayong lupain. Nilustay niya roon ang pera sa mga bisyo, okay? Nilustay niya roon sa mga bisyo ang lahat niyang kayamanan. Nang maubos na ito, nagkaroon ng matinding taggutom sa lupaing iyon. Kaya siya'y nagsimulang maghirap. Namasukan siya sa isang taga roon at siya'y pinagtrabaho sa kanyang farm. Okay? Sa tindi ng kanyang gutom at dahil sa wala namang nagbibigay sa kanya ng pagkain, halos kainin na niya ang mga pinagbalatan ng mga bungang kahoy. Okay? So, yun ang kinakain niya dahil sa matinding gutom. Ngunit, napag-isip-isip niya Ang kanyang ginawa at nasabi niya sa kanyang sarili, "Labis-labis ang pagkain ng mga alila ng aking ama, samantalang ako'y namamatay dito sa gutom. Babalik ako sa aking ama at sasabihin ko sa kanya, 'Ama, nagkasala po ako sa Diyos at sa inyo. Hindi na po ako karapat-dapat na tawaging anak ninyo. Ibilang na lamang ninyo akong isa sa inyong mga alipin." At siya ay nagpasyang umuwi sa kanila. Ito ang ginawa ng taong iyon. Ngayon sa kanyang pag-uwi, malayo pa'y natanaw na siya ng kanyang ama. At dahil sa matinding awa ay patakbo siyang sinalubong, niyakap at hinalikan. Sinabi ng anak, "Ama, nagkasala po ako sa Diyos at sa inyo. Hindi na po ako karapat-dapat na tawaging anak ninyo." Ngunit tinawag ng ama ang kanyang mga alila. "Dali," sinabi niya, "kunin ninyo ang pinakamagandang damit at bihisan ninyo siya. Suotan ninyo siya ng singsing at ng sandalyas." Sa talinghagang ito ng alibughang anak, nakita natin na kahit nagkasala ang anak, tinanggap pa rin siya ng ama ng buong pagmamahal. Ito'y isang malinaw na halimbawa na kahit ang kasalanan ay hindi dapat maging hadlang sa paglapit natin sa Diyos. Ang Diyos ay laging handang tumanggap sa atin basta tayo ay lumapit sa Kanya ng may tunay na pagsisisi. Kaya hindi tama na sabihin walang makakalapit sa Ama dahil sa ating kasalanan. Hindi po tama yun, Justin. Ang kasalanan ay totoo, ngunit ang awa, kapatawaran at pagmamahal ng Diyos ay mas higit. Sa pamamagitan ng pagsisisi at pananampalataya, maaari tayong lumapit sa Diyos at magbalik-balik loob sa Kanya. Ang tunay na hadlang, Justin, ay hindi ang kasalanan. Hindi ang kasalanan mismo, kundi ang ating pagtanggi na magsisi at lumapit sa Diyos. At mas lalong hindi rin po solusyon para mapatawad ng Diyos ang mga tao sa kanilang kasalanan ay kailangan may sacrifice. Hindi po yan ang gusto ng Diyos. At hindi rin po yan nakasulat sa Biblia ninyo. Actually, ang nakasulat sa Bible sa Matthew chapter 9 verse 13, "But go and learn what this means. I desire mercy, not sacrifice. For I have not come to call the righteous, but the sinners." So, nakita po natin, ang talatang ito ay nagbibigay ng napakalinaw na mensahe na hindi hadlang ang kasalanan para sa atin na makalapit sa Diyos. Sa halip, ang mga makasalanan mismo Ang mga taong nais ng Diyos na tawagin at bigyan ng habag. Ang pahayag na "I desire mercy, not sacrifice" ay nagpapakita na ang Diyos ay mas nagnanais ng pagbabalik loob at habag kaysa sa mga ritual o mga alay o kaya mga panlabas na anyo ng kabanalan. Kaya ang ating mga kasalanan ay hindi dapat ituring na isang hadlang, kundi isang pagkakataon upang maranasan ang habag at kapatawaran ng Diyos. So, yan po, ang Trinity ay wala sa Bible. Si Jesus ay hindi Diyos. Dahil wala naman siyang sinabi na Diyos siya. Bagkus nabasa natin kanina, no, na siya ay nagsabi na meron lamang nag-iisang Diyos. Makinig o Israel, ang Panginoon ating Diyos, ang Panginoon ay iisa. Siya mismo ang nagsabi na siya ay kumikilala na merong iisang Diyos at ang Diyos ay hindi 3 in 1. At higit lalo, ang kasalanan ay hindi po hadlang sa kapatawaran ng Diyos. Sana po may naintindihan tayo at natutunan sa video na ito. At bago ko tapusin, gusto ko lamang pong ibahagi yung sinabi ng Allah sa Quran patungkol kay Jesus at sa Trinity. Sinabi ng Allah sa Suratun Nisa, chapter 4 ng Banal na Quran, verse 171, "Ya ahlal kitab, la taghlu fi dinikum," o kayong mga angkan ng kasulatan. Ang tinutukoy po dito, itong mga Hudyo at mga Kristiyano. La taghlu fi dinikum, huwag kayong magpasobra. No? Do not exceed the limits of your religion. Wala taqulu ala Allahi illa al-haq. At huwag kayong magsalita patungkol sa Diyos maliban sa katotohanan. Huwag tayong gumagawa-gawa ng mga pagpapakilala patungkol sa Diyos na hindi naman niya sinabi sa kanyang sarili. Innamal Masihu Isa ibn Maryam Rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min. Na si Hesus Kristo daw, siya ay isa lamang Masih, isang Mesiyas, no? At Rasulullah, propeta ng Allah. Kaya siya ay propeta lamang at hindi po siya Diyos. At sinabi pa ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Wala taqulu thalathatun." At huwag ninyong sabihin na ang Diyos ay tatlo o kaya 3 in 1 at kabahagi si Hesus Kristo sa tatlong yun. Hindi po yan makatotohanan at yan po ay blasphemy.
Against sa Diyos. So, ang Trinity ay labag po sa kaisahan ng Diyos. Ang Biblia ay nagsasabi na iisa yung Diyos, ganun din po yung Quran. Kaya't maniwala tayo sa iisang Diyos at huwag nating sabihin na ang Diyos ay tatlo na naging isa o kaya isa na naging tatlo. Maraming salamat po sa inyong lahat at naway meron tayong natutunan sa video na ito.